Galing po ng Baguio. Good morning po. Good morning, ma'am. So, good morning. Andito kami ngayon sa highway. <laughs> Hindi ko alam kung asa na kami ngayon. Nakaidip kasi ako. Bale, ocular po kami ngayon. Uh, ito po yung unang kliyente namin ngayong twenty twenty-four. Ayun, bale dalawa po sila. Uh, Batangas and Cavite po. Alfonso Cavite. Kanina, yung si ma'am, yung nakita ninyo, bale kapatid po yun nung o-order. And nirecommend din po sila sa amin. Yung umorder sa amin na taga uh, Guadalupe yun, Sinaida Pagig or Paig. So bali po yan, galing po yan si ma'am sa Baguio pa. Sinundo po namin siya sa Pasig para i-guide po kami doon sa bahay ni ma'am. Midlip ako kasi di ba kahapon nga po galing ako pa ng Quezon. Almusal muna kasi dalawang oras pa daw po ang biyahe. Saka naihi na rin pala ako. Alam niyo yung suot ko ganyan. Dress. Puro dress yung sinusuot ko ngayon. Alam niyo kung bakit. Ikaw ba naman yung mukhang buntis eh. Kain sila. Mm. Ito kami ngayon sa ano, San Juan, Batangas. Napakalayo pala. So, ayan yung bahay. Update kay Ma'am Emily Gonzales. Ito na po yung house nyo.
Uh, furnitures. Kaya sabi sa akin ng gwardiya, ay wala.
May toilet yan. Andito. Tapos, dito naman sa living room, may toilet pa rin. Dito sa ilalim ng ano, ng hagdanan. Ito, tingnan nyo. Ayan. Okay, so punta naman tayo sa taas. Bali, chillers, wala po dito si Ma'am Hana sa ibang bansa. Tapos, uh, first time niya po makita tong uh, bahay niya sa vlog. Ayan.
Depende, parang kurtina naman ito.
Kung tinted naman sa labas kahit hindi na. Dito tayo. Okay, so ang process pa po ang bahay. Tapos andito ang tatlong room.
Yung sariling
And may toilet pa rin yata dito. Ayan.
Ay, oo. Okay lang. Isang room.
Kukumpara po sa U S po, talagang ito.
Dito rin. Ah!
Pero sa mga natural na bahay dito sa Pilipinas, ah, okay lang po yun.
Ayan.
Okay na po yun natin.
Mas ano yung sa Baguio?
Ayan. Meron din dito toilet.
Oo, hindi ko kumpirmo yung ano.
Dito po, ilang sixty inches na po.
Anong ano? Double nila? Double?
Ang lawak pa dito. Maglalagay yata sila dito ng swimming pool. Tapos, ang dami pa rin dito ang mga tinatayo mga bahay-bahay. Ayun, kaibigan yata ni ma'am yun. Yan, sinisimula na. Very sweet. Ayan.
Dito po sa baba.
Hindi, yung doon.
Ah.
Ito na kami ngayon sa Alfonso, Cavite. Kakarating lang namin, nasa tatlo't kalahating oras din yung biyahe namin galing sa Batangas. Along the highway lang naman pala sila, ma'am. So si ma'am naman, andun lang sa sasakyan, iniwan na lang muna namin doon. Kasi, ihahatid pa namin siya sa mamaya sa Pasig. Ang ginaw dito. Nana! So, yun yung bahay. Ang laki. Ang laki-laki. Shout out po. Uh, M D Bostonera Design and Construction Firm.
Bostonera. Construction Firm.
Ayan. Shout out po. Ayan sa screen po ninyo. Pinapa-shout out po yan ni ma'am, yung may-ari po nitong bahay.
Sila.
Bali sila po yung gumagawa nitong bahay na to. And pag-deliver namin, yung finish niya, baka magustuhan nyo, nasa screen po ninyo kung sino yung gumawa niyan. So, start na si Habing mag-sukat-sukat. Blinds, beds, lahat po.
Pwede natin sa cooking to hanggang dito. Pag ganun.
Ayan, mga gumagawa.
Powder room po yan, ma'am.
Ito yung powder room daw dito. Hindi pa tapos.
Ito naman po,
Ito naman, kitchen.
kitchen.
Ayan. Toilet din po ito, no?
Pantry po yan.
Ay, pantry. Pupunuin to ng pagkain soon.
Yes.
Tsa. <laughs> Ah, junior master's bedroom.
Yes, junior master bedroom.
Oh, may kasama yan. Toilet dito. Yan. Walk-in closet siguro to.
Ang walking closet siya.
Ayan. Tapos ito naman yung Toilet. Ayan. Sal tayo dito.
Dito po may sliding door.
Ah, sliding door dito.
May spot may lanai dyan.
Lanay.
And gazebo swimming.
Ano po ito?
Gazebo po.
Ano po yun?
Dito po yung meron din kami dyan, uh, tawag dito, may rains, meron din kami
Ah, oo, para siyang dirty kitchen.
para pong dirty kitchen.
Oo. Ay, wow! May swimming pool.
May waterfalls po. Ah.
Opo. Kailan po ang tapos nito?
February, tapos.
Oo nga pala, ikaw nga pala yun, ma'am. Yung February. Yung po kasing ocular namin kanina, may naman po yun. Tama kayo nga yung February, kaya sabi ko ocular ka agad kasi para matarget namin yung date. Tama, kayo nga po yun. Dapat, dapat may ano to, may heater.
Uh, to follow na lang yung heater.
Oo, kasi maginaw dito sa Tagaytay.
Pero may provision, malamig eh. May provision naman kami dyan.
Oo. Oo. Yan, ang laki na bahay nila. Ginaw ako. Pasok tayo dito. Silip tayo dito sa may likod.
Laundry area po yung kaliwa dyan.
Ah.
Tapos may ramp papunta sa garage na elderly.
Ayan. Ito po yung laundry area.
Opo, yan.
Mm.
Dito magkakaroon ng grilling station.
Wow.
Aalisin po yung water tank dyan. Grilling station yan, tapos landscape na po.
Mm. Oo.
Yung ilalim po nito, electrical room.
Wow, galing naman.
Ayan.
Ayan, no, pagbalik natin dito, chillers, nako. Ganda nitong i-house tour. Ayan. Alam nyo naman yung mga ino-ocular namin, di ba? Minsan, taon na. Two years nang ginagawa, hindi pa rin tapos. Oh, ito, February daw, ito, ito turn over to. Ang dami pala ng bintana nito.
Ay, pwede na rin. Halos katapat po nito yung magiging bed frame natin. Kaya
Ito po yung unang guest.
Uy, nakakatakot dito. Guest room.
Magandang hapon po.
So, ang T V niya nandito rin sa wall. Kaya pinasadya namin yung communication cable niya eh dito dadaan. May maliit man na table halimbawa, hindi na makikita yung mga cable. Opo, kaya may outlet dyan sa dalawa.
Ayan. Tour ko kayo dito. Nakakangilo lang lumapit dito, oh. Ay! <laughs> Na si Kuya, pahinga na, oh. Bale, ang oras po ay... Yan. Oh. Grabe, para ako sinasapak ng yelo. Ginaw. Yan. So, ito siguro yung kakatrabaho lang nito ngayon. Tingin ko. Baka balkonahe ito, sliding door, tapos terrace dun. Makikita nyo dun yung swimming pool.
Pasok tayo dito. Yan. Hmm, kwarto ulit. Tapos siyempre may C R din doon. Hindi tayo papasok doon kasi may nakaharang. Yan. Tapos dito, ito yung malaki. Oh. Laki-laki. Wow. May C R din dito. Ito, pinakamalaking C R dito. Mm. Kitang-kita ang sunset. Ayoko tumapak. Katakot eh. eh. Pwede na ka tumapak dito. Ay, pwede na yan. Ah, okay. Tapos dito. Yan, tagos dun sa kalikod. Pero ayoko maglakad dito. <laughs> Natatakot ako eh. <laughs> Dito na tayo mag-shortcut sa kabila. Yan. Ito yun. O, di safe tayo. <laughs> So, yan. May kwarto na naman dito. Daming kwarto. Medyo may kaliitan lang po yung mga rooms nila. Yun, yun lang yung napansin ko. Ayan. So, C R din dito. Swimming pool. Uh, yeah. Imagine, February daw ito turn over ito. Wow. Bilib ako. Ang bilis. Ayan. Ganda ng pinto. Ito lang yung pinakamalaking room. The rest, medyo may kaliitan po. Sinabi naman sa amin ni sir na may kaliitan daw yung mga room dito. Okay lang, maginaw naman dito sa Tagaytay eh. <laughs> Kahit maliit ang room. Doon naman tayo ngayon sa basement. Ning aano ako kasi talagang ano, zero-zero. <laughs> Yung basement.
Ito maglalagay ng
Mm.
L-shape tayo.
L-shape. Ah, meron.
Tsaka yan.
Kapag may picture lang.
Sige po. Yan, mag quarter to six na ng hapon. Nagyaya pa nga si ma'am dito ng ano eh, ng buko, tsaka saging yata yun. Kaso parang hindi na matutuloy kasi gabi na. Na-experience tuloy ni ma'am yung mga ginagawa natin araw-araw. <laughs> Ang ganda naman dito. Doggy! Takot? Ayan, so magkakape daw kami. Masarap magkape dito kasi malamig eh.
Ikaw na gumawa ng sausawan natin, pre. Hati na lang tayo.